Ang video po natin ito ay kung paano kayo makakaiwas sa mga sindikato na namimeke ng mga peking relo.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po ulit sa inyo mga kaibigan ko dito sa ating channel, More Than Treasures. Sa video po natin ito ay ipaalam ko sa inyo at ituturo kung paano kayo makakaiwas sa mga taong scammer ng mga peking relo. Nung una, mga nadidinig ko lang, ngunit minsan, isa, dalawa, tatlo, may pumunta po sa shop ko, nagpapagawa ng relo, nagagalit. Nabili daw nila ng mahal, 3,000. Ngunit, di battery pala. Ang modus, bigla may dadating na kotse, sasabihin daw po ay naubusan lamang sila ng gasolina. Tapos, ibebenta yung relo, nakabox, bago, at may resibo ng duty free. Ngunit, isang araw, yan po ay aking na-encounter. Pumunta ako sa isang lugar at ako ay naglalakad sa tabi ng kalsada, biglang may pumarada na kotse. Buti ang kotse. Buti kung ang kotse niya ay old model. Eh, modelo po eh. Tapos, bigla akong inalok. Sabi, "Sir, baka gusto mo bumili ng relo, naubusan lang kami ng gasolina, wala lang kami panggas." Tumatak agad sa isipan ko. Sabi ko, sa mahal ng kotse mo, <laughs> isang boteng gasolina o isang litro, wala kang panggasolina. Sa isip-isip ko lang po yan, ano? So, ang hindi niya po alam ay alahero po ako at ako ay technician din po ng relo. So, hinawakan ko po yung kanyang relo. Tinignan ko, may resibo nga naman. Ang resibo ay duty free. Ngunit nang hawakan ko ang relo, yun po ay Casio Edifice. Yung makakapal na relo, tapos ang pindutan po ay apat, may digital, may kamay. Yung mga Casio Edifice. Stainless po yun, ngunit plated lamang. Umiitim na po yun pagtagal ng panahon. At nung ma-encounter ko yun, sabi ko sa kanya, ay, hindi ko na kailangan yan dahil may relo ako. Hindi ko lang sinabi na ako ay relo hero. Ngunit nung isang araw po, may pumunta sa akin customer ko, nagpagawa ng relo, may nagbenta naman daw sa kanya, diver watch, ano po, automatic daw. Pina-check up niya sa akin, bakit daw agad namatay. Ibinigay niya po sa akin ito. Paghawak ko pa lang, sabi ko sa kanya, hindi po yan automatic. Ang sabi niya, automatic yan kasi nakakotse pa nga nagbenta sa akin yan. At ang andar po pati niya ay takbong automatic. Tignan niyo po.
Ang andar po ng relong automatic ay ganyan, tuloy-tuloy. Ngunit ang de-battery po naman ay paisa-isa tulad po nito. Yan, de-battery. Gusto ko pong sabihin sa inyo at malaman nyo na ang automatic ay may katulad ang takbo sa de-battery. Kasi may de-battery pong ang takbo ay tuloy-tuloy. Hindi po lahat ng de-battery pa isa-isa. May de-battery din pong automatic ang takbo tuloy-tuloy. Kaya pag hindi ka po marunong, mapagkakamalan mo siyang automatic. At ang ginawa pa po nung nagbenta sa kanya, kinalog pa sa kanya. Kinalog. Dahil ang automatic daw po ay kumakalog. Kumakalog nga naman, oh. Kumakalog po talaga ang loob. Kumakalog po ang loob nito. Oh, nadidinig. Ngunit, ano po, nung ipakita niya sa akin, ang sabi ko, fake lang po yan. Alam niyo po ba kung bakit? Nang buksan ko ang kanyang relo, ay mayroon pong pera sa loob. Akala ko kwento lang na nung ibenta sa kanya, pinabuksan niya, may piso sa loob. Kaya po pala kumakalog, mayroon pong piso, may pera po sa loob. Buksan po natin. Ang hirap pabuksan. At nung buksan ko siya, nagalit po ang may-ari. Tignan niyo po. Dahil merong pera sa loob, may coins yan. Kaya pala kapag kinalog niya, kapag kinalog po niya, ay iyon ang kumakalog. Akala nila automatic. So gusto ko pong ipaalala sa inyo, mga ka-More Than Treasures, ano po, na hindi po batayan. Kung gusto mo pong malaman na ang relo ay automatic, ay hindi po batayan kung kumakalog o hindi po ang relo. Dahil may mga relo pong automatic na kahit kalugin mo, hindi niyo po mararamdaman ang kalog niyan. Katulad po ng Citizen. Ang Citizen po ay napakanipis ng rotor at napaka-smooth niya pong gumalaw kahit po galawin mo, hindi mo mararamdaman ang pagkalog ng kanyang automatic. Ano po? Kaya ang pagtingin po ng automatic ay hindi po sa pamamagitan ng pagkalog. So, ngunit ulitin ko po sa inyo, ang de-battery ay dalawang klase ang takbo. Isang paisa-isa, papitik-pitik lang, at isa naman pong tuloy-tuloy lang.
Yan. Kahawig po ng automatic. Ngayon, kung ikaw po ay bibili ng isang relo at ikaw ay alanganin at gustong-gusto mo, katulad niyan, inalok ka po. Kasi yung pang front nila, maganda kotse nila, iisipin mo, tunay, original ang relo. Ngunit sa kabilang dako, iisipin mo, kung may kotse silang maganda, bakit naubusan sila ng panggasolina? Very simple, ano lang po yan, arithmetic, sabi nga po nila. So, kapag kayo ay inalok ng relo, kung talagang kursunada mo ang relo, sabi mo sa kanya, babayaran ko yan, ngunit samahan mo ko doon sa gawaan ng relo. Pacheck ko lang yan kung tunay. Tandaan niyo po, hindi po sasama yan dahil alam po nilang sila ay mabubuking. Kaya po mag-ingat po kayo sa mga nag-aalok, sa mga naglalakad, sa mga nakakotse, sa mga online. Ano po? Ako maraming beses po sa online, inaalok. Hindi lang po nila alam na ako ay relohero. Kaya po sa ating pinag-aralan, nawa ay nakatulong po sa inyo na huwag po kayo magtitiwala kung ang kalog ay umaalog ang relo ay automatic na. At huwag din po kayong maniniwala na naubusan lamang ng gasolina kaya binebenta po ang relo. Madali lamang po magparesibo ng duty free. Madaling magpagawa. Sa Quiapo po, kahit ano, lisensya nakapagpapagawa po dun. Kaya po, mas lamang pa din po yung may sarili tayong kaalaman. Lalo na po kapag ang ibinenta sa yung relo ay Rolex, ano po? Kasi napakarami pong peking Rolex na kung titignan mo ay original. Ang pinakang tip ko po sa inyo, upang hindi po kayo ma-scam, maloko, mapeke, kasi sayang po ang pera, kung talagang kursunada niyo po ang relong inaalok sa inyo, amunin mo po siya, babayaran ko yan, ngunit pacheck ko muna sa gawaan ng relo. Kapag po sinabi ng manggagawa ng relong original po yan, original po yan. Kaya po itong video natin, pakishare niyo po upang makaiwas po ang ating mga kaibigan sa mga scammer at marami pong scammer ng mga peking relo, hindi lamang ng relo at ng alahas. Sa mga baguhan, pakisubscribe niyo po ang ating channel, paki-like and share. God bless po.
Lamang ang may alam.